Aking panga dito sa left side.
TMJ.
Nakakanganga naman po ako ng todo pero lately sumasakit na po yung ulo ko, eh.
Ayun ang hindi ano yun.
Tsaka parang laging may nakapasok na kahoy sa tenga ko.
Parang may, minsan ba may umuugong ba? Wala naman.
Medyo nabibingi lang po ako. Parang 'pag ito, parang laging parang may tubig.
Pag ganyan, umislide yan. Pag ganyan ang pakiramdam nyo, pag gumanganga kayo, nakakanganga kayo, pero nagkikreate ng irritation dito, ibig sabihin lumihis yan. Umuusog ng konti yan. Ito. Umuusog yan. Katagalan yan, magkakaroon ng clicking yan kasi mapupudpud yung condyle nyo. Ito yung condyle. Mapupudpud yan pag kumakain tayo.
Ang layo nga po ng itsura ng dito ko, eh, parang maga.
Sara. Okay. Okay.
Sobrang layo na niya.
Usog ka. Ano ko rin?
Saan ka pa galing, sir?
Commonwealth lang po.
Kamag. Okay, nga nga. Sara. Sumasakit din dito. Susunod yan, magraradiate na pag ano yan, oh. Pati dito.
Bingi nga yung ano ni sir.
Parang may nakapasok daw na kahoy sa tenga ni sir eh.
Opo.
Pakiramdam niya, sir.
Tatanggalin mo na.
Dali natin yung kahoy. Nga nga lang. Sige. Dahan-dahan, sara. Dahan-dahan, sara. Iyaw! Yan ka lang muna. Yan. Huwag ka muna nga nga. Uy, malalaglag na yung ano ko yun. Yan. Yan ka lang. Nga nga. Relax mo na muna yung bibig mo. Wala po tayo ng ano, Pasko. Magsimula po tayo sa ano, 27 na po yung ano, ang start po namin ulit. Gawa ng pag 25, malamang lasing tayo niyan. 26, alanganin pa yun. <laughs> Medyo masakit pa sa ulo. Kaya 27 na po kayo magbubukas hanggang 30.
20, 30, 20, 30.
Hanggang 30. Ayan. 27 hanggang 30. Tapos, January, ano na kami ulit? January 3. Pwede na yun.
Hello?
Ano?
3? Hindi pwede.
Tingnan mo yung 3.
Wednesday yata yun.
Wednesday.
Ayun, January 3, tapos hanggang 5. 5. Sa mga nagbubook po, ano lang, follow up lang po kayo ng follow up. Mabilis naman na makabook eh. Kailangan lang natin ng medyo mag-follow up lang ng mag-follow up. Hindi na po namin kasi iniipon. Week by week lang po kami. Pangit po kasi pag iniipon. Tapos hindi na sila nag-ano. Antayin na nila yung kunyari, nabook na ng ano, October. Ayun, ngayon, December. Nung nakaraan kasi, talagang sobrang ano, binago ko talaga yung format. January pa lang, gaganahan ka ba mag-book kung December na ibibigay sa'yo? <laughs> Pero ngayon, madami man nagbubook. Yung masipag lang talaga mabilis makakakuha na ano. Follow up lang kayo ng follow up. Okay nga nga. Sara. Okay?
Sige ba?
Obserbahan mo ngayon yan, hindi na mangangawit yan dito. Naramdaman mo yun, no? Tumulak. Ngayon, ang gagawin mo, pinaka-the best na gagawin mo, ngayon, ano na kasi, nagkaroon na ng play yung jaw mo. Sa akin, ganyan din nung una. Sa akin, wala rin akong play dati, pero kakanganga, kakanganga, kakahikab ng careless. Nagkaroon na ng play. Pero ang diskarte lang naman sa mga may play na ano, paghihikab kayo, tandaan nyo, huwag kayong patagilid na nakahiga. Medyo alanganin yun eh, naramdaman ko eh. Pag nakahiga kayo, huwag kayong hihikab na nakatagilid. Baka umusog. Tsaka pag hihikab kayo, chin in. Basta tatandaan nyo palagi, lahat na may problema sa jaw, chin in ang hikab natin. Para kahit gaano kalakas ang hikab nyo or naging careless man kayo, hindi siya. Minsan kasi may naglalakyo talaga yung hindi may sara. Ay, marami nang pumunta niyan dito. Lumalabas kasi sa yung condyle sa ano, sa abo.
Permanent na nakabuka yung bibig ko.
Oo, naibabalik ko naman yun siyempre, pero ayokong danasin yan kasi siyempre pag madaling araw kayo nagkaroon ng lockjaw, kunyari matutulog kayo alas 10, antok na antok kayo. Nagka-lockjaw kayo. Meron nangyari yan dito, babae pa, hinimatay na nung inabot dito, hinatid ng daddy niya. Kasi siyempre, madaling araw pa na,
Ilang oras?
tapos siyempre hindi makakain, gutom din. Hindi niya may diin eh. Pero naayos naman. Pero sana nga, huwag kayong dadanas ng ganun kasi masakit. Bukod sa masakit, siyempre matataranta kayo. Kaya chin in pa tayo pagka ano. Okay, hikab.
Safe yun. Okay? Ganun ka. Ah, ganun ka. Wala namang masakit. Okay naman. Okay? Thank you.
Salamat, Master.
Thank you.
Thank you po.